Sabi nila, mahirap daw yumaman. Pero nagiging mahirap po siya doon sa taong ang tingin sa pagyaman ay mahirap. Sa pagiging negosyante, marami rin pong problema yan. Maraming mga hindrances yan. Kailangan nyong maintindihan kung gusto nyo maging successful, practice yourself to see good things. Mahirap na trabaho yan. Pero pag na-master nyo yan, sobrang magical niyan. Sobrang galing niyan, guys. Yung tipong naghahanap ka lagi ng maganda. Kahit sa negative na situation, ano yung maganda rito? Ano yung magandang natutunan ko? Ano yung magandang napulot ko? Ano yung magandang pwede kong learning? Ano yung magandang experiences? Lagi kang maghanap ng maganda. Kasi pag natutunan nyo yan, guys, na yung isip mo, lagi kang naghahanap ng maganda, something good, napapractice mo yung tinatawag natin na attraction eh. Na ang hinahanap ng isip mo puro maganda lang. Puro kapaki-pakinabang. So, ma-attract mo yung mga bagay na magiging kapaki-pakinabang sa'yo. Because whatever the mind can conceive, it can achieve. Ano yung pinasok mo ngayon sa isip natin for the longest time? For the longest time, ano ba yung mga inimplant ko, yung prinogram ko sa utak ko? Kung ano ang pinifeed natin sa sarili natin, yun yung nagiging tayo. No wonder, ganyan pa rin ang resulta mo ngayon. Yun ang problema. Tayo ang gumagawa ng buhay natin. Ang pinakamagandang binigay sa atin ng Diyos is yung tinatawag natin na pagdidesisyon. Nakakapamili tayo, freedom to choose. So ngayon, i-assess natin. Assess ourselves. Now it's time. Now is the perfect timing to actually choose your circle. Sabi nila, mahirap daw yumaman. Totoo po. Pero nagiging mahirap po siya doon sa taong ang tingin doon sa pagyaman ay mahirap. So paano magiging free-flowing sa puso natin, sa isip natin yung pagyaman? Simple lang. If there is so much positivity out there na pinapasok natin sa buhay natin, sa sarili natin araw-araw, maniwala ka sa akin, yung utak mo, magre-recalibrate yan. At pag nagrecalibrate yan, lagi mong nakikita yung maganda. Ikaw na yung magiging walking opportunity. That everything na hinahawakan mo is nagiging gold sa'yo. Nagkakaroon ng value sa'yo. May halaga. Doon sa mga taong successful. Kung ano man ang pasukin nilang negosyo, nagfo-flourish, nagiging successful. Why? Kasi na-practice nila yung pagiging negosyante. At maniwala ho kayo, sa pagiging negosyante, marami rin pong problema yan. Maraming mga challenges yan. Maraming mga hindrances yan. Pero pinipili nila lagi yung ipinapasok nila na productive, something na pwedeng makapag-contribute doon sa bago nilang investment na negosyo, kaya napapalaki nila. Magaling silang tumingin sa magagandang bagay. Yun ang mayayaman. Gusto nyo maging successful? Gusto nyo matanggal yung virus sa utak nyo? Dapat magaling kang tumingin sa magagandang bagay. Paano ginagawa yun? It's a habit. You have to form a habit na kailangan you see good in every situation. Kahit sobrang hirap ng sitwasyon, dapat meron pa ring maganda kang dapat napupulot. At dapat yung maganda mong napupulot, yun yung pinapasok mo, yung hindi maganda, yun yung tinatapon mo. Choose your thoughts. It's magical. Alright, sa lahat ng interesadong umattend at makijoin, makisali sa September 24 sa City of Dreams, Manila, i-type nyo lang success sa comment section po natin para kayo po ay mabalikan namin, masenda namin kayo ng message. Maraming salamat at nakarating kayo hanggang sa parte na to. O, nagulat kayo, no? May kasama ako ngayon, si Boss Idol MJ Lopez.
Balitaan natin sila ano bang mangyayari.
City of Dreams. September 24 2022, 8 oras.
Yes, 8 hours of pure value, guys. And we are gonna share with you a lot of knowledge actually, because always remember that the language of the mind is knowledge, but the language of the body is experience.
Correct.
So si City of Dreams yung magbibigay sa inyo ng experience, but kami naman yung magbibigay sa inyo ng knowledge. Pag nagsama yan, magagamit nyo yan sa negosyo nyo at sa mga career nyo. Usapang pangarap tayo, guys.
Yes, and it will be a transformational event. Success in Tandem, dalawa kami. So we will make sure that it is a guaranteed experience. Of course, star-studded tong event na to. Dalawa kami, Success in Tandem ni Boss MJ Lopez. Again, it is September 24 at City of Dreams Manila, 1 p.m. to 10 p.m.
See you there.